Kamusta, 30? So, sobrang, sobrang lungkot nitong re-reactan natin ngayong araw. Sobrang lungkot and sobrang nakakagalit. Sobrang fucked up. Sa totoo lang, miski ako na-shock ako, shocked in a way na kayang gawin ng mga tao yung ganitong bagay. Pero ako kasi aware ako na may mga ganitong nangyayari na talaga. May mga nare-receive din akong ganitong mga offers. Wala naman akong tinanggap, syempre. Pero totoo tong ganitong mga bagay. And it just isang iglap ng ganyan, na-expose siya overnight. Nakakalungkot. Tingnan natin yung mga videos nila later. Pero bago natin umpisahan, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway. Sa first upload ng every month, ilalagay natin yung winners ng mga 1,000 Gcash giveaway natin. Comment lang kayo sa ilalim ng question of the day natin at sundin nyo yung mechanics dyan. Anyways, puntahan na natin. Yung taong involved kasi dito sa pag-uusapan natin ngayong araw is si Maggie Wilson. Ngayon ako, hindi ko alam yung mga kwento ni Maggie Wilson, pero lagi ko nakikita yung mga issues niya before. Hindi tayo magfo-focus doon sa personal niyang issue ha. Pero magfo-focus tayo dito sa mga trolls na mga content creators na na-expose. Ano yung nangyari? Ito kasi yung nangyari. Basahin natin. Sabi, no, nung September 26 daw, nag-share ng screenshots ng TikTok accounts. May mga grievances daw sila sa Akasa. Yung mga TikTok accounts na to. Hindi na natin kakalkalin kung ano yan. Yung mga screenshots na yon, oh, may kinalaman doon sa mga personal na issues ni Maggie Wilson. Ngayon, oh, eto na. Makikita daw no, na parang iisa lang yung mga script nila. Ito kasi yung nangyari. Tignan natin yung mga komento ng mga tao. Ayan. Sabi, "It's disturbing how money can buy their souls. I hope Maggie Wilson will pursue filing a case against these content creators who are willing to ruin someone's reputation in exchange of 8K. TikTok and other social media sites. The platform these trolls," ang lala daw. Tapos may mga pangalan na lagi lumalabas dyan. Ito yung talent fee, sabi. Sino pwede? 8K, PM sa interested. And marami to. Sobrang, sobrang, sobrang dami nito. Yun yung nakakalungkot, no? Personal ko lang din tanong. Pero bago ako mag-react, panoorin na muna natin. In time, nag-apologize sila sa ginawa nilang pag-aatake dito. Pero sa ngayon, hindi ko na makita yung mga original videos. Ito yung isa sa mga apologies na titignan natin ngayon.
About pala sa pinost ko kanina about doon sa Akasa Manila. Miss po, scripted po yun.
Scripted, aminado sila. And this is not just the one video ha. Ang dami. Nagulat nga ako eh. Sobrang dami. Sobrang dami nila.
May isa pong tao na nagbigay sa amin noon ng script na yon Para yun yung sabihin namin. At about po sa talent fee, hindi po kami ang may hawak o hindi po ako ang may hawak ng talent fee. May isang tao po na may hawak ng talent fee at alam ko po na mali po yung ginawa ko. So I sincerely apologize to Ma'am Maggie Wilson. At sagot lang po kami dito at sagot lang po ako. Kaya humihingi po ako ng dispensa sa nagawa ko na hindi naman dapat ginawa kasi nga mali. Kaya po, pinost ko tong video na to na humingi ng paumanhin sa nagawa kong mali. At madami na po kasing nagko-comment sa Facebook ko, sa TikTok ko. Pero di naman din na alam yung katotohanan kung ano talaga yung buong nangyari.
Ayun. Tapos pinanood ko rin yung ibang nag-apologize. Mga rason nila is hindi nila alam na mababash sila, hindi nila alam talaga yung issue, sumunod lang sila sa script, at pangatlo, may mga nagsasabi pa na parang biktima lang sila. Hindi kayo biktima, alam niyo yung ginagawa niyo. Ito yung something na hindi alam ng mga tao din kasi kung ano yung effect mo sa paggagawa mo ng content online is something that I have learned over time, no? Importante talaga na alam natin yung ginagawa natin, alam natin yung sinasabi sa natin, at alam natin yung mga pinuput out natin dun kasi kinukonsumo talaga ng mga tao yan. This is why these troll farms exist, no? Para mabago yung narrative ng mga nakikita natin sa paligid-ligid natin for their own personal gains. So, mamaya, lalawak pa to. Ako nga, eh, alam nyo ba ha, talagang inaano namin, miski ako inaaway ako ng editor ko pag medyo may mga ekis na mga sinasabi namin eh. Dapat ganun naman kasi talaga, di ba? Lahat ng pinuput out natin, pero ito kasi different to. Punta tayo sa salitang influencer ha. Tutuloy natin to, influencer. Totoo naman, no, kami mga content creators, kaya nga influencer ang tawag. Mag-i-influensya ka ng tao para, kunyari, bumili ng produkto, ganyan, bumili ng mga kung ano-ano mga pwedeng bilhin dyan. Totoo yun. Kaya nga, kailangan piliin mo yung mga tinatanggap mong project at piliin mo na pinaniniwalaan mo talaga, no? Yung sinasabi mo. This, however, is different. Nabayaran sila 8K. Naloka ako 8K. Pinalit mo yung dignidad mo te for 8K. Pero iniisip ko din baka walang-wala nga talaga sila or napakalaki na nung 8K for them. 8K, di ba kakainin ka ng, kunyari ako babayaran ako 8K, kakainin ka talaga ng konsensya mo eh. Para sa napakaliit na halaga, di ba? Nakakalungkot. Sobrang nakakalungkot yung ganun talaga. Mabuti na nga lang din na-expose to kasi madami pang mga bagay na na-expose. Mamaya talakayan natin. So bakit nag-a-apologize tong mga to? Bakit sunod-sunod yung apologies nila? Ito, tignan nyo ha, ang dami oh.
Alam nyo ba guys, habang nag-scroll ako sa Instagram, ang daming posts. Who are these irrelevant TikTokers? Marami talagang trolls sa TikTok. Gaya nga nasabi ko sa inyo kanina, miski ako, nakaka-receive ako ng mga emails, mga ganitong bagay. Hindi ko lang alam yung kalakaran nila ng ganyan na message-message sa Facebook. Pero nakakatanggap ako ng mga ganito. Especially during the time ng election. Totoo yan. Of course, wala akong tinanggap ha. Baka akala nyo may tinanggap. <laughs> Wala tayong tinanggap. Basahin natin itong mga comments ng mga tao. Grabe yung smear campaign ng TikTok influencers against Maggie Wilson. Buti na lang din palaban si Maggie Wilson. Talagang hindi siya natatakot i-expose. Nakakaloka, legit talaga yung troll farm ng influencers. Totoo yan. Take it from me. Totoo talaga siya. They immediately apologized because they got caught on 8K kapalit ng dignidad. O, di ba? Yan din yung general comment ng mga tao. 8K? Maninira ka ng tao. Hindi mo inisip kung ano yung epekto nun dun sa taong ginagawa mo, di ba? Ang lungkot nun. Eto! Bakit sila nag-a-apologize ngayon? Nag-post din kasi si Maggie Wilson. Sabi niya, to all the content creators, organizers, and others that participated in this campaign. Campaign talaga. Ang daming involved eh. We have your IDs, places of work, school, etc. Alam na nila. Even if the videos were deleted. Actually, wala na rin ako mahanap ng mga attacks na sinasabi dyan kanina. Many have message trying to pass the blame on others. Ito pa isa, di ba? Ayaw nilang sabihin na mali na lang sila. Kaya, biktima po ako, na-scam ako. When in reality, kitang-kita naman natin yung mga messages. Tinanggap mo talaga, te. Huwag kang tatanggap ng kakain ng dignidad mo, di ba? Please DM, ayan, that instructed you on the campaign. Once we receive it, we will decide whether to include you in our legal action through the criminal justice system. We encourage you to present this within the next 24 hours. Maganda rin naman to, no? Kasi ito pa nga yung isang usapan. I hope hindi tayo maging masyadong political dito sa next topic natin. But maraming mga bagay na nakapag-link or nakapag-expose na marami rin ganitong nangyari noong eleksyon. Ang daming mga nabayaran to speak for certain candidates. And that is true. Hindi lang para dyan. Ang lungkot-lungkot nun, sa totoo lang, yung magsisinungaling ka kapalit ng pera. Sobra, sobrang lungkot. Tingnan pa natin itong mga ato. Sabi pa dito, oh, may mga jokes na yung iba na patron saint of combating fake news Maggie added everything to one of her IG highlights. Nasa IG pala. Kung pwede natin pakita, pakita rin natin. Ang dami, di ba? Grabe! At ay, ito pala may nabasa ako. Sabi, last September 23, Maggie Wilson talked about an alleged theft in Akasa and how an ex is supposedly attempting to bankrupt her. Carrasco has yet react to Wilson's pronouncement. Imaginein mo ha, let's put this into perspective na Ito ay seemingly, hindi natin sinasabi pa na yun talaga yung nangyari. Seemingly for personal lang talaga. Personal na trip-trip lang tong mga ganito. What if yung grand scale na nga, di ba? Ang lungkot. <laughs> Nalulungkot ako talaga. Affected ako. Nakakalungkot yung ganitong mga bagay. At the end of the day naman, di ba, gusto lang din naman na talaga natin kumita sa hirap ng buhay ngayon. Pero maipagpapalit mo ba yung dignidad mo nga para sa ganoon nakaliit na halaga? O, ito yung question of the day natin ngayong araw, ha. Sabi kasi nila, no, hindi ko alam kung saan ko narinig to. Sabi nila lahat ng tao may presyo. Naniniwala ka ba na lahat ng tao, miski ikaw, may presyo? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam.
Dahil sa takot na makasuhan ay dinilit na ng mga content creators ang mga videos na kanilang ipinost patungkol kay Maggie at isa-isa nang humihingi ng tawad.